Asan na ba si Renz? Tagal-tagal?
Oh, batchmate! Kanina ka pa ba nag-aantay?
Ay nako, kahapon pa. Sabi ko, alas tres tayo magkikita. Anong oras na? Alas kwatro na.
Eh, pasensya ka na kasi nag-review ako ng maayos kasi alam ko matatanggap ako dun sa bagong kumpanya na naghahanap ng executive assistant kasi alam mo naman kung gaano ako katalino, di ba?
Doon ba yun sa P O T G company?
Mhm. Nakita mo rin pala yon?
Eh, mag-a-apply din ako dun eh.
Ikaw?
Oo, bakit? Hindi ba malabong matanggap ako dun?
Eh, di ba anong college tayo nangungopia ka lang sa akin?
Hoy, excuse me. Hindi ako nangungopia, no? Ikaw nga itong nangungopia sa akin. Tapos pinagkakalat mo pa yung answer ko dun sa likuran.
Hoy!
Hoy, di hamak na matalino ko kaysa sa'yo. Kaya yung pag-a-apply mo, nako, sinasayang mo lang yung oras mo dyan. Ako matatanggap.
Ikaw yung, ikaw yung nag-aaksaya ng panahon at oras. Masyado kang namang umaasa na matatanggap ka dun. Alam ko naman mas bobo ka talaga sa akin. <laughs>
<laughs> Ano? Ako, Bobo? Hoy, tignan natin.
Uy!
Baka may umiyak.
Uy, classmate! Ikaw pala yun, Renz! Eden!
Class?
Kumusta na kayo?
Okay lang kami. Ito, payaman na.
Sino ka?
Ako yung dati nung kasama.
Itong bobo. Di ba natatandaan? Si Prince? Yung dating kasama.
Rin.
Hoy, ikaw yung binubuli namin. Kasi lalambot-lambot.
Ah, nung college. Hindi ko naman na masyado naalala.
Oo.
At saka, ano ba nangyari sa'yo? Ba't naging ganyan na yung trabaho mo?
Kaya nga, alam mo ba nakakahiya yung mga waiter na trabaho?
Hindi na ako magtataka kasi nung college pa lang naman, alam ko namang bobo. Mas, kung bobo to, mas bobo ka. Pero, alam mo ba, nung college tayo, napansin ko na rin naman na wala naman kasi kayong kaya sa buhay. Ano, paano ka ba nakapasok sa school natin? Ah, awa lang. Awa lang siguro. May nagpapasok sa'yo dun, no?
Anong awa? Siguro inuto dun yung admin para makapasok dun, maka-scholar. Pero alam mo ba, yung trabaho mo nakakahiya. Mukha lang maganda, pakinggan, waiter. Pero para lang din yung katulong kasi, kasi inuutosan ka ng iba't ibang tao, di ba?
Hoy, wala ka bang plano sa buhay mo? Hanggang dyan na lang ba yung kaya mong marating sa buhay mo ngayon? Ano ba?
Yung trabaho ko, marangal to. Bakit ba ganyan yung mga ugali ninyo?
Marangal nga. Kaya ba niya mapakain yung pamilya mo?
Exactly. <laughs> Alam mo ikaw, kung ako sa'yo mag-resign ka lang dito, maghanap ka ng ibang trabaho. But, sa bagay, bobo ka naman.
Tingin mo may tatanggap pa dito? Eh nakapasok nga lang yata yan dito kasi naawa din eh.
Hindi na talaga magbabago yung ugali ninyo, no? Kahit dati pa man, ganyan yung mga ugali ninyo.
Bakit? Kailangan ka ba irespeto?
Ano bang meron ka? Ano bang ibubuga mo sa buhay? Eh di ba sa squatter ka lang naman nakatira? Tsaka yung nanay mo lagi pumupunta sa school, nagbebenta ng kung ano-ano. Nagbebenta ng ice candy, naalala mo pa ba yon?
Grabe naman kayo, classmate. Parang wala naman tayo pinagsamahan.
Eh, wala naman talaga tayong pinagsamahan. Tsaka yung pinagsasabi mong pagbabago. At kami magbabago para sa'yo, ano, kami pa mag-a-adjust? Dapat ikaw mag-a-adjust sa amin. Kasi mas matalino kami, mas mayaman kesa sa'yo. Tignan mo, waiter lang yung naabot. Nakakahiya ka. Dapat sa batch natin walang mahirap. Dapat mayaman.
Baka naman makakahingi sa inyo ng konting tulong, pangkain lang.
Si Ma'am Gina to ah.
Ma'am Gina?
Oo!
Nakikilala niyo ba ako?
Oo, kayo po yung professor namin ng college, di ba?
Eh malamang hindi pa kami ulyanin at hindi pa kami bulag.
Ah, nakilala niyo pala ako. Eh, alam niyo, hingi sana ako ng konting tulong sa inyo kahit pangkain lang.
Hoy, wala kaming pera para sa mga katulad mo. Tingnan mo, hampas lupa ka na, namumulubi na. Tutulungan ka namin. No way, pinaghirapan namin to. Tsaka naaalala mo, pinapagalitan mo kami pag wala kami assignments. Ano ka, parents namin para disiplinahin kami? Excuse me, pinapasahuran ka lang sa school.
Talagang nagsama pa kayong dalawa ngayon para guluhin kami? At saka, Ma'am Gina, ano ba nangyari sa'yo? Ba't nagkaganyan ka?
Ah, sinugal lahat ng asawa ko, lahat ng pera namin eh. Pati lamsam na nakuha ko, tapos sabay layas. Kaya palayas-layas na rin ako ngayon.
Eh, tanga po pala kayo eh. Bakit niyo hinayaan yung asawa niyo magsugal?
Ay, wait lang. Bakit ganun ka makapagsalita kay ma'am?
Hoy,
Hoy, hindi kita kausap. Huwag kang makisabat.
Parang wala kayong pinagsamahan na to, ah.
wala naman talaga. Ano ka pa, epal ka? Tsaka yung sinasabi mo ngayon na sitwasyon mo, karma mo yan.
Tsaka, huwag na nga tayo mag-aksaya ng panahon dito. Kayong dalawa, antayin niyo na lang yung pagyaman namin, ha?
O siya, sige na, baka madistorbo namin yung reunion ng mga pulubi at ng isang waiter. Mga mahihirap.
Halika na, halika na.
Baho-baho. Tara na.
Aaksaya pa ng panahon sa mga ganyan.
Mga hindi na talaga nagbago.
Sige ha, mauna na ako sa'yo.
Ay, ay, ma'am, teka lang. Upo muna po kayo. Baka hindi pa po kayo kumakain.
Hindi pa talaga, nanghihingi nga ako sa kanila ng pagkain eh. Eh, lait ang nabigay sa akin, hindi pagkain.
Ma'am, ano pong gusto niyo dito?
Ako, wala akong pambayad.
Ay, hindi po.
Nakakahiya naman.
Okay lang po. Sa amin po itong restaurant na to.
Sa'yo?
Opo.
Eh bakit mo hinayaan laitin ka ng dalawang yun?
Ganun po talaga sila eh. Dati pa po silang ganun.
Naku, natutuwa naman ako sa'yo. Ang bait mo.
Sige na po, order na po ko.
Kahit anong pagkain na lang, basta makaraos lang, talagang masama na yung gutom ko eh.
Ay,
Kahit ano na lang ibigay mo.
ito po ma'am. Specialty po natin yun, ma'am.
Oh, sige, yan na lang.
Saglit lang, ma'am. Kausapin ko muna po kayo. Ano po bang nangyari sa inyo talaga?
Naku, yung walang hiya akong asawa. Yung nakuha ko lahat, pati retirement pay ko, nilaspag niya kasi may babae siya. Tapos nung isang araw, nag, ano sila, iskandalo sa high school. Ginawan pa nila ako ng usap hanggang sa natanggalan ako ng lisensya. Hindi na ako makapagturo ngayon. Kaya palaboy-laboy na lang ako. Kung saan na lang ako. Kasi umalis ako dun sa lugar namin, nakakahiya eh. Dahil sa nangyaring iskandalo. Matapang pa yung kabit niya sa akin kasi. Eh, ito, pag-alagala na lang ako. Pahingi-hingi ng pagkain.
Ah, ganun po ba, ma'am? Kawawa naman po pala kayo. Ah, may alam ako, ma'am. Di ba professor ka po ng accountancy?
Oo.
Yung tito ko po, naghahanap siya ng bagong tauhan sa P O T G company. Baka pwede ka po dun.
Talaga ba? Matutulungan mo ko dun?
Opo. Bibigay ko na lang po sa kanya yung mga papeles niyo.
Baka magagawan mo ng paraan.
Ako po ang bahala sa inyo. Ang gagawin ko po, ako na po magpiprint lahat. Ako na po may sagot ng lahat para po pag ipapasa niyo po yung paper niyo kay tito, tanggap na po kayo agad.
Ay, naku, Diyos ko, salamat. Salamat ha. Salamat, Prince.
Huwag po kayo maglala. Ay, saglit lang po. Kunin ko muna po yung pagkain ninyo.
Ay, nakakapagod.
Talagang tinuloy mo yung pag-a-apply mo, no?
Bakit naman hindi? Di ba sabi ko sa'yo matalino ako? Eh, ikaw nga ito nakakahiya, tumuloy ka. Baka madumihan pa yung pangalan ng school natin ng dahil sa'yo.
Ang aga-aga kong dumating kasi alam ko namang ako rin naman yung matatanggap dito. Tsaka ikaw. Ewan ko, nag-aaksaya ka lang talaga ng panahon. Alam naman natin na kung gaano ka kabobo nung college, di ba?
Kaya nga hindi ako masyadong maaga. Kasi kahit ilan pa kayong interviewin, ako pa rin yung pipiliin.
Masyado ka naman nagmamagaling, Eden. Alam mo naman kung gaano ako katalino nung college, di ba? Tsaka kung gaano kadami yung mga teachers na humahanga sa pagsagot ko sa mga exams natin.
Humahanga o naghuhumaling sa'yo kasi inaakit mo para pumasa ka?
Oy, wag mo ako pagbibintangan ng mga ganyan-ganyan, ha? Eh, ikaw, di ba marami rin naman teacher nagkakagusto sa'yo? Baka nga nagpapaano ka sa mga iba natin teacher para pumasa ka, eh.
Hoy, chismis ka ha? Hoy, huwag mo akong ginagawa ng kwento.
Nako. Nagawa niyo dito?
Malay ko. Eh, hindi ba obvious nakalinya dito? So mag-a-apply, bobo ka talaga.
Oy, Ma'am Gina. Ano ginagawa mo dito?
Nag-a-apply din.
Mag-a-apply ka.
<laughs> Nakakatawa naman kayo. Alam niyo, ang tanda niyo na pero napaka-ambisyosa niyo. Hindi niyo ba binasa yung post? Ang sabi doon, ang hinahanap, young, competitive, skillful, at saka energetic. Eh, ikaw, may, meron ka ba nun?
Ma'am Gina, magpahinga na lang kayo sa bahay. Mabuti pa kaya nga nawala na rin kayo sa pagtuturo, di ba, sa school? Tapos ngayon mag-a-apply ka pa dito, tingin mo matatanggap ka?
At hindi ka ba nahihiya doon sa ginawa ng asawa mo? Eh malamang, makikita yung background mo, di ba? Na gano'n yung nangyari. Siguro totoo talaga na may something na ginagawa tong teacher natin dati. Kaya siniraan ang asawa niya. Tapos dito pa mag-a-apply sa malaking company. Hoy naman, masyado mong dinumihan yung school natin. I mean, name ng school.
Tsaka nung college kami, wala naman kami natutunan sa mga tinuturo mo eh.
Halata nga. Halatang wala nga kayong natutunan. Kasi kung may natutunan kayo, kahit papano, may konting respeto kayo sa matanda at sa naging teacher nyo.
Wala kaming natutunan. Wala kaming natutunan kasi bobo ka magturo.
Grabe naman kayo.
For sure, mahuhopya ka. Pati ikaw, mahuhopya ka. Kaya kung ako sa inyo, umuwi na kayo. Nag-aaksaya kayo dito ng panahon. Ako lang naman yung makukuha dito.
Alam mo, tanggap ko pa na matatanggap ka kaysa naman dito. Ayan, tingin mo ba matatanggap yan? Pero tulad na rin na sinabi mo, baka parehas lang din kayong di matanggap. Kaya kung ako sa inyong dalawa, umalis na kayo.
Let's see. Huwag ka magsalita ng tapos. Baka pagsisihan mo lahat. Ah, Ang baho.
Alright, so lumabas na yung result ng exam and I would like to say na congratulations to all of you kasi ang tataas ng scores ninyo. And however, may isa talagang mas mataas, yung pinakamataas na score.
Ako na yan.
Ay, naku, sir. Hindi, sir. Ako. Mas matalino ako sa'yo. Mas lalong-lalo naman, mas matalino ako kaysa dito sa matandang to.
Ay nako, magpapaka-humble na lang ako, sir. Kasi in-expect ko naman na yung dalawang to, di nyo tatanggapin kasi alam ko naman ako yung pinakamataas na nakakuha ng score dyan.
Nangarap.
Uh, anyway, Miss Gina, may sasabihin ka ba before before I announce?
Um, wala naman po, sir.
Oh, nako, umuwi ka na. Nag-aasaya ka na ng panahon dito.
Alright. Um, sige, ganito. Actually, um, hindi lang ako yung may-ari ng business. Dalawa kami ng pamangkin ko. So, ako may napili na ako and nag-usap na kami. And, pero siya yung mag-a-announce.
Ay nako, sir. Kahit balik-balik ta rin natin, ako pa rin yung mapipili. Kahit sino pa yung pamangkin mo. Siyempre nakita niyo yung credentials ko. Napakaganda.
Ang dami mong sinasabi. Alam ko namang ako yun, sir.
<laughs> So anyways, aalis muna ako. Tatawagin ko lang yung business partner ko and yung pamangkin ko.
<laughs> Sige po.
Siya na yung magsasabi sa inyo.
Walang problema, sir.
Okay?
Excited na ako.
Alright.
Thank you po, sir.
Hoy, umalis ka na dito. Ha, aksaya ka pa ng panahon.
Kaya nga. Tsaka nangangamoy dito, no? Ikaw din, umalis ka na. Kasi ako naman talaga yung tanggap. Kaya huwag kayong mangarap dalawa.
Parehas lang kayo nangangarap.
Ay, nako. Tingnan na lang natin. For sure, bukas may trabaho na ako. At yun na yung simula ng pagyaman ko.
Huwag ka nga gumanyan. Dumidikit sa akin yung kabahuan ng pabango mo. May basura.
Pwede bakit ang tagal-tagal? Naghintay pa. Wala man lang upuan.
Sino ba yun?
No, kamusta? Kamusta, ma'am?
Good, good morning, sir.
<laughs> Kamusta yung pag-apply, ma'am?
Ay, teka lang.
Okay lang po.
Pamangkin ka?
Oo? Kamusta naman kayong dalawa?
Eto, nag-a-apply. Hindi ba obvious? Napakabobo mo talaga kahit kailan.
Hindi pa rin talaga nagbabago yung ugali ninyong dalawa. Hindi pa ba obvious? Naka-owner ako na to? Tapos ganyan kayo magsasalita.
Hoy, kumapit ka lang sa tito mo. Tsaka huwag kang masyadong mayabang. Kaya pwede ba? I-announce mo na kung sino yung nakuha.
Eh baka nga hindi yan yung pamangkin, nagpapanggap lang yan eh. Oy, umalis ka na dyan. Yung pamangkin yung hinahanap namin dito na mag-a-announce. Huwag ka na magpanggap.
Hindi ako nagpapanggap. Kahit tignan niyo sa mga papel na binigay sa inyo, andyan yung pangalan ko. Tignan niyo.
C E O nga siya.
Business partner, Mister Enriquez.
Um, Prince, di ba sabi mo nga nung nakaraan sa restaurant, parang wala tayong pinagsamahan. Alam mo, lagi naman tayo magkasama nung college, di ba? Tsaka lagi kitang nililibre noon. Naalala mo pa ba?
Hoy! Hoy, hoy, hoy! Hmm. Ano ba? Nananaginip ka? Ikaw nga ito malakas mambuli sa kanya. Ako nagtatanggol sa kanya, no? Kaya dapat ako yung kukunin niya ngayon.
Oy, Prince, alam mo kung gaano ako galing nung college. Kaya sa aming tatlo, alam ko ako yung i-hire mo.
Hindi. Sa aming tatlo, ako lang maiiwan. Kaya paalisin mo na to.
Prince, di ba lagi kitang kasama nung college? Ako na yung i-hire mo.
Bakit parang bigla nag-transform yung mga ugali niyo?
Eh, kasi ano, eh, syempre ikaw yung pipili, di ba? At saka na pag-usapan niya ng tito niyo. Pero malakas yung kutob ko na ako yung makukuha. Kaya please, kailan ba ako magsisimula bukas ba? Ready na ako.
Pasensya na. I-announce ko na ngayon kung sino yung natanggap.
At yung natanggap na yun, sobrang deserving. Napakataas ang score, tsaka maganda yung mga credential niya.
Eh di ako yun. Eh sabi ko nga sa tito mo kanina, maganda yung credentials ko. Tsaka matalino ako.
Prince, huwag mo na patagalin. Sabihin mo na kung sino at alam kong ako yun.
Pasensya na, pero ang natanggap namin ay si ma'am.
Ano?
Talaga ba, Prince? Salamat, Sir Prince.
Congratulations, ma'am.
Salamat po.
Hoy, nagpapatawa ka ba? Ito talaga? Alam mo, pag pinili mo yan, pagsisisihan mo kasi babagsak tong company niyo.
Ngaw-ngaw kayo ng ngaw-ngaw. May natanggap na. Magsilayas na kayo. Okay na, di ba?
Teka lang, hindi ako naniniwala. Ipakita niyo sa amin yung computation kasi nagdududa ako na dinaya niyo yun para ito'y matanggap.
Alam niyo, ayaw ko na lang magsalita. Magsilayas na kayo. Ayaw ko na makita yung mga pagmumukha ninyo. Mga wala kayong utang na loob.
Talagang aalis na kami at saka sisiguraduhin ko na babagsak yung kumpanya mo dahil ito yung hinire mo. Ano magiging ambag niya sa kumpanya mo? Matanda na yan. Tsaka, oo, aalis na kami. Tara na, Eden. Ga-akselan tayo dyan.
Thank you ulit, Sir Prince, ha. Maraming salamat sa tiwala na binigay mo sa amin.
Wala po yun, ma'am. Saka tinatanggap namin sa kumpanya dito, hindi yung mga ganong ugali. Kasi hindi aahon yung kumpanya namin kung ganun lagi yung mga ugali ng mga empleyado namin dito.
Gagawin ko lahat ng best ko para naman hindi ka mapahiya sa tito mo.
So, welcome to P O T G Company.
Sige, sir. Thank you po. Una na po ako.
Simula ka na po bukas, ha?
Opo. Thank you.
O yan, tingnan mo. Di na naman tayo natanggap.
Ultimo fast food, hindi rin tayo tinatanggap. Eh paano mag-a-apply ka na at tsinelas ka lang?
Wow, nahiha naman ako. Ikaw nga, bukod sa nakatsinelas din, nakashort pa. Mukhang hindi aplikante.
Saan na kaya tayo aabutin nito?
May malay ko. Alam mo, minalas-malas ako. Bakit ba tayo lagi magkasama kung saan tayo mag-a-apply? Ha?
Ewan ko rin talaga. Parang ikaw talaga yung may balat sa puwet eh.
Hoy, huwag mo akong ginaganyan ha. Ikaw talaga yung malas sa buhay ko.
Huy, huy, huy.
Kumusta ang mga estudyante ko?
Si Ma'am Gina. Nakakotse ka na ngayon, Ma'am Gina, ha?
Eh, nakakotse nga. Eh, tingnan mo, nakatsinelas din naman.
Sorry! Kukunin ko kasi yung Chanel kong sapatos, katerno ng Chanel kong bag, kaso nakita ko kayong dalawa. Mangungumusta lang.
Ah, ito nga po, naghahanap kami ng trabaho kaso walang tumatanggap sa amin, Ma'am Gina. Eh, baka pwede mo naman akong pasok dyan sa trabaho niyo.
Ano ba? <laughs> Ako ngayon na natatawa. Asan yung tapang nyo dati? Alam nyo, mga anak, minsan ang buhay ng tao parang gulong nga daw. Kaya minsan, dapat walang masyadong maraming dada kung kulang sa gawa.
Ano ba talaga? Nangangamusta ka? O nilalait mo lang kami? Dahil hanggang ngayon wala pa rin kaming trabaho.
Kung anong pagkakaintindi mo, bahala ka. Alam mo, nasasayang ang araw ko sa inyong dalawa, no? Total, nasabi ko na yung gusto kong masabi. Diyan na kayo.
Ah, Ma'am Gina! Maingay lang to pero wala na kasi kaming pera pamasahe pa uwi eh. Baka pwede mo kami bigyan kahit fifty pesos lang.
Ah, ganun ba? Marunong ka rin naman palang makiusap, ano? Pero, nek-nek nyo. Magsawa kayong dalawa. Ganyan ang na-deserve sa mga nagiging ugali nyo.
Ugaling matandang yun ah.
Ikaw kasi, ang dami mong sinasabi.
Anong ako? Ikaw? Hihingin ka pa? Ayan, napahiya ka tuloy.
Maglakad na tayo.
Kargahin mo ako! Kapagod.